Wait lang, wait lang. Eh, dikit ka dun, wag kang nga ano. Dapat i-ano mo to, namnamin mo to.
Wait, eh.
Kakanta na tayo kahit.
Palapit na. Bilis, bilis. Ay. Kuya Son. Kuya Son, dito ka muna.
Dito ka, Kuya Jason, lapit ka kay Mr. Chef. Chef, ano po ang ating, ano pong inihanda po ninyo sa Manalastas family?
Parang celebration na rin pala to, no?
Oo, brad, oh.
Parang alam ko ah.
Ang ganda naman ng buntis na to.
Mm.
Hindi, tatanong ko lang sa ano sa'yo, saan yung pang-cover?
Mm.
Pang-cover.
Kasi may pang-cover talaga siya.
Oo.
Pag humangin kasi di umaano yung apoy, lumalakas, kaya may nasusunog. Diba meron tong pang ganon?
Ah, hindi, ano yun lang may...
Hindi ko na siya hindi ko na pinapaypayan Tita Flor kasi ano eh, yung baga naman matamang
Meron pong nasunog ka, Tekram.
pinaypayan kasi ni Ramshan eh.
Ah, nasobrahan.
Ang kasama ko talaga dito original, yung dalawa na to.
Anong nangyari?
Ayan no.
Kayo pala tumutulong magluto, ba't nandun kayo nanonood, ha?
Sila yung original na kasama ko talaga dapat magluto.
O, dito, dito. Assist niyo si Tatay Ram. Kuya Mark and Kuya Junimar. Go, go. Nakaterno pa, oh.
Bobo.
Ah, wait lang.
Hindi, may sasamahan ako eh.
Ayan, yan.
Sasamahan natin si Kuya. Mangara na tayo.
Meron kami na lang dito.
Tapos tayong ano, magkakanta. Kuha kang gitara. Kay Tito Jun.
Marunong ka mag-gitara? Oh, marunong. Oo, sige, sige.
Marunong, di ba? Pero kung hindi, si Tito Jun na lang. Magkakanta na lang tayo.
Oo.
Baka cameraman.
Eh, tinatapos ko pa yung ano eh.
Kahit na, ang mahalaga, makuha na natin ng solid to. Kunin mo na yung camera, ay yung ano doon, bilisan mo, oo.
Ay, wait lang.
Tignan mo, hindi pa siya handa, oh.
Ano ba yung gitara, Son? Acoustic?
Nasa inyo po ata.
Ando din!
Ay, tama na sa bahay.
Bilisan mo, masusunog to linuluto ko eh. Tara, tayo lahat.
Tayo pong lahat.
Oo, pati sila. Ano to, solid to. Grabe ka, Kuya Son. Oh, pati naman itong mga to.
Mm.
Pero yan yung masarap sa puso kasi, Kuya Ram.
Mm.
Suportado ka, hindi kailangan itago, diba?
Oh.
Kaya nakakatuwa.
Mm. Congratulations. I'm so happy for you.
Yee!
<laughs>
Kukuha ka ba? Magsusoup ka pa?
Nakakatuwa tong bata na to. Parang kailan ka lang walang salawal, walang damit, tumatakbo-takbo dyan. Ngayon, alam mo nang gumawa nun eh, no? <laughs> Baka naman pwede nating suportahan si Kuya Jason magbibigay ng bulaklak.
Naging live na tuloy to, Son!
O, dapat yung kilig ah. Kilig to the bones ha. Oh. Mahal, paano ba dapat kasama din yata kayo eh?
Ah, eh baka masunog ang ating kami na lang dito, Kuya.
Kaya, oo nga eh, baka kainin ng aso eh, no? Wala tayong kainin. <laughs> Lahat kinikilig pala doon, kinakain na pala ng aso yung luto eh, no?
Yung aso rin kinilig.
Oo.
Ah, ilabas mo na? Ilabas ko na kasi iyan ako.
Oh, dito tayo kakain ngayon. Pero dapat kakain na tayo eh. Kaya lang, kahit di tayo makakain, masuportahan ko lang tong Kuya Jason natin. Kaso si Tito John, ayun oh, tingnan na, handa na siya. Dapat nasa likod ka namin.
Tapos,
Uy, tayo lahat doon ha.
Yung muna si Jason, baka hihimatayin na yan.
Oo. Ito pa lang po yung naluluto ko kaTechRam mo. Biglang nagpakilig naman tong bata na to.
Okay na. Ano? Tatay Ram, tatanong ko lang, baka meron na silang theme song.
Ah.
wala.
O anong, baka may gusto ko lang maialay na ano. Yun ang kakantahin namin.
Hmm.
Ano ba yung ano?
Atin bubong sing
Yung alam nila?
Wag naman yan.
ah, hindi ba yan?
Alam niya yun, Kapampangan.
Hindi, yung may panliligaw, ano?
Ah, hindi. Pero di ko alam yung kantang yun.
Uso pa ba? Ah, ganun na kaya?
<laughs> Dapat yung medyo ano.
Maano yung chords niya.
Hindi.
Naku, parang...
Ay, tanungin natin itong mga kaibigan natin.
Ano?
Anong masasuggest nyo yung kakantahin natin?
Yung alam niya na kanta.
Nasa si Ate Bea pala. Tulog?
Ano na?
Ah, tulog. Oo.
Ito pa ba? Parang bukid. Lipad-lipad.
Pwede naman 8-8. 8, hindi malayo eh, no? Mm.
Dumungaw ka. Ay.
Oo.
Hindi, yung ano, yung hawak kamay, hawak kamay.
Palagi!
Palagi.
Palagi!
Ayun po, palagi.
Palagi!
Buwan, buwan.
Ikaw ang aking palagi!
Bulaklak. Ay, bulaklak.
Hindi palagi!
Harana. Ay,
Alam nila yung palagi!
Palagi po, alam ko na yun.
ano yung palagi? Paano pisa nun? Na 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 na.
Hindi po.
Ay, dati, dati.
Dati yan eh.
Palagi.
Paano yung palagi? Sige.
Go. Palagi.
Then, ano, tas cut.
Hindi, paano isa kanta
Ano ko lang, kuya.
Ah, sorry.
kantay mo?
Ito lang, ano talaga
I, ano nyo nga.
Kantay niyo, sige.
Kaya ganito na lang maano.
Ayun. Hindi man araw-araw na
Basta.
Oh, si alam nila.
Basta, ano, millennial.
tayo E minor. Di na mabilang ang ating mga tampuhan.
Oh, see?
Away ba't di natin malayan? Apple minor. Dog. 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 Dog na yan.
Ah, yari tayo kay Kuya Mark.
Babalik pa rin sa yakap mo. Sa huli, palagi Apple minor. pipiliin kong maging sa'yo. Apple minor. Ulitin man, nais kong malaman
Di man. Cut.
iyo ako palagi, palagi.
Okay, sige, banata natin.
Okay. So tara na, wag na natin patagalin to.
Hindi, yun lang, kahit verse 1 po.
Version lang. Para hindi masyadong mahal.
Ay, paano wag dapat mo na siyang magpakita o dapat nakikita na siya?
Hindi, dapat nandun siya pag kumakanta.
Oh.
Oo.
Okay, sige, mauna tayo. Tapos gigitna ka. Okay?
Siyempre, kami nasa likuran lang, ikaw nasa harap.
Oh, ganun ang setting ha. O tara.
Nandun ba siya? Andun ang tatay.
O, nandun siya naghihintay.
Okay, let's go, let's go!
O tara na, bilis. Excited ako. Mm-hmm.
Kuya Clark! Kuya Clark! Kuya Clark!
Ano to?
Dito kami kay tatay!
Memorable to, memorable to. Tito Poren, dito. Sama ka, maliligaw kami. Si Tito Poren po nandun.
Minor siya.
Tama. E minor.
Magbibigay siya ng ano, bulaklak. Kay Teacher Rose.
Let's go!
Wait lang, wait lang. Eh, dikit ka dun, wag kang ano. Dapat i-ano mo to, namnamin mo to.
Kumita eh.
Kakanta na tayo kahit.
Palapit na.
Bilis, bilis. Ay. Kuya Son. Kuya Son, dito ka muna. Grabe, kini.
Banatan mo na!
Grabe! Solid! Grabe naman. Alam mo yun. <laughs>
Namamanikan po kami.
Grabe. Ah.
Tapos then may short letter lang.
Oh.
Uy, may letter! May letter! Ay, Teacher Rose, sama ng buhok mo! Ay, joke lang.
Ito, sobrang iksi lang na ito. Ayun, pwede ikaw magbasa.
Hindi ako niya. Ah, sige. Pwede po bang manligaw?
Ah.
Papa, Papa. Pwede daw po ba, Papa?
Wala sa kanya yun.
Bibigay niyo po ba ang ano, ang susi?
Basbas.
Pwede rin naman.
Uy, pwede na! Pumayag na yung Papa. Uy! Oo naman na. Oo daw, oo daw!
<laughs>
So, ano, Jason?
Pinawisan si ano, Teacher Rose, oh.
Hindi ko na alam susunod na gagawin.
Ano, papatuloyin mo ba kami?
Sorry. Pasok po.
Mm. Mm.
Hindi, dapat privacy na to.
Oo, sila na doon.
Plano ko rin po kasing kausapin ng formal po yung parents po niya.
Mm. Okay. Ooh, okay.
Yan na, naliligaw.
Pero, Teacher Rose, ang haba naman ng hair mo.
Ay, si Kuya Lito, Kuya Lito, Kuya Lito, Kuya Lito!
Kuya Lito! Nako, matutuwa ka dito sa ano natin, panganay natin. <laughs> Naging panganay bigla, ano. Sit.
Napatras, oh, napatras.
Napatras si Teklito.
Parang ano bang meron dyan?
Umakyat na ng ligaw si Kuya Jason.
Oh?
Oh.
Oh, yan!
Uy, kinilabutan, no?
Uy, boto ko dyan!
<laughs>
Thank you po.
Paano para magkaroon sila ng ano?
Thank you po.
Okay.
Okay. Sige, dyan muna kayo. Kayo muna. Siyempre, moment nyo to eh.
Thank you po, Kuya Jun.
Welcome. Congratulations, teacher.
Enjoy.
Sandali lang!
Oh.
Sila na bang dalawa?
Wala pa.
Wala ba? Naano pa?
Naliligaw pa lang.
Naano pa?
Ay, sagutin mo na yan! Mabait ka!
Bro, tay.
Tay.
Papa, Papa.
Papa.
Muna, kayo na muna po bahala dyan, Papa, ha?
Okay.
At,
Kuya Son, kalma ka lang ha. Teacher.
Bye, Teacher.
Okay. Welcome. O sige, dyan muna kayo.
Saya-saya ko ah.
Oo.
Isa pa! Hanggang sa huli. Jason, kaya mo yan!
Ah, sorry.
Grabe, thank you. So maganda na tayong pagkain natin. Thank you, Tito June. Thank you, Ate Celine, Aprilyn, Jezebel, si Bunso, si Ate, Kuya Mark, Kuya Johnny Mar. Thank you. Kuya August. Sino po yung kinilig ka, TechRam? Grabe. Yun talaga yung totoong ano, love story. Grabe. Kinilig lahat, Tito Poren. Ha? Hindi, binigyan namin ng moment para ano.